Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay kung bakit kumukulot at lumiliit ang dahon ng ating mga sili. So halimbawa kagaya nitong isang to. Ayan, kumukulot siya. And then, pag nakita mo, generally medyo maliliit yung mga dahon niya. Hindi siya malaki na normal na dapat sa size niya. Well, maraming pwedeng maging dahilan kung bakit nangyayari ito. Isa na rito yung kakulangan sa nutrisyon. So pwedeng kulang tayo sa nitrogen kagaya ng urea. Isa pang pwedeng kakulangan ng ating halaman ay dahil wala siyang calcium. So importante rin pag nag-fertilize tayo, yan, hahaluan natin dapat yan ng calcium nitrate. Ang isa pa sa pwedeng maging dahilan ay dahil sa insekto na sumisira sa dahon at talbos ng ating mga halaman. No, nandiyan na po halimbawa yung aphids. So yung aphids, sisirain din niya yung mga dahon ng ating halaman, lalo na yung mga talbos. Isang bagay sa mga aphids, madali naman natin silang makita. Sa ilalim ng dahon niya, makikita mo yan na kulay puti. Minsan medyo kulay dilaw na mga insekto. At yun po ay kayang-kaya namang solusyonan ng mga insecticide na para sa chewing and sucking insects, no? Kagaya ng Sevin, yung Brodan, ano po, at napakarami niyan ng mga contact insecticide. Pagdating sa mga insekto, madali natin sila makikita. Nakikita natin sila sa ilalim ng dahon, kagaya nga ng aphids. At yung iba pang mas malalaking mga insekto na sumisira sa ating halaman. Ngayon, meron din namang insekto na hindi natin nakikita. Ano po, kagaya halimbawa ng mga broad mites. At ang broad mites ang isa sa pinakamatinding kalaban ng tanim na sili. Ang ginagawa po ng broad mites ay kinakain yung kanyang talbos. Ano? At makikita mo yan, nangungulot yung dahon. Sa bandang itaas, tumutupi siya. And then later on, wala nang tutubo sa kanya at makakalbo siya. Ang mangyayari niyan, matitigil din yung pagbulaklak dahil wala na nga siya mga talbos. So, hindi na magkakabunga ang iyong tanim na sili. So, pagka broad mites ang umatake, ang dapat po yun, puputulin natin yung mga talbos, no? Kagaya nito, yan. Ito pong tanim ko na ito, na siling labuyo, ano po, yung labuyo tinatawag, yung mahaba, ano, yung Taiwan na tinatawag. Ayan, mga pinutol ko yung dulo nito dati dahil tinamaan ito ng broad mites. Ang isang problema sa mga mites, ano po, ay hindi natin sila nakikita.
Hindi sila kayang makita ng naked eye na tinatawag. Kailangan pa idaan mo yan sa microscope. Ang magiging senyales lang, makikita mo nga yan na kumukulot ang dahon ng iyong sili. At tapos ay ayan, makakalbo siya na ganyan, puro dulong ganito ang maiiwan. Uubusin talaga niya yung mga talbos hanggang sa mga maging hindi na productive ang iyong tanim na sili. So kung wala kang nakikitang insekto sa iyong halaman, ano, at kompleto naman ang nutrisyon na iyong binibigay, ano po, halimbawa nagbibigay ka sa kanya ng pareho nito namumunga na triple 14, may kahalong calcium nitrate, ay sigurado ka na na hindi siya kulang sa nutrisyon. At ang tumitira sa kanya ay meron siyang parasite. Ang isang bagay po sa broad mites, ano po, ma-focus natin dito sa mga mites. Actually, wala akong alam na Tagalog na tawag sa mga mites, ano po. Yung iba tinatawag ito na hanip. At hanip naman talaga pag umatake sa iyong tanim na sili. Makakalbo yan at unti-unting matutuyo <laughs> yung tanim na sili pagka masyadong sobra ang infestation ng mga broad mites. Ang isang senyales na pwede mong makita sa kanya, kung hindi pa halimbawa nauubos ang mga talbos, ay yung ilalim ng dahon, makikita mo yan parang merong mantsa na kulay kalawang. Yun isa pong senyales yun na merong broad mites ang iyong tanim na sili. Itong broad mites, hindi siya kayang patayin ng mga insecticide. So kahit anong insecticide po ang i-apply mo dyan, ano po, yung insecticide para sa chewing and sucking insects, hindi ubra sa mga broad mites. Kasi ang mga mites ay hindi po insekto. Ang mga mites, broad mites na yan, ano po, spider mites na yan, sila ay nasa pamilya ng mga gagamba or arachnid na tinatawag. So, hindi sa insekto. Kaya naman, ang kailangan mo i-apply sa kanya na pamatay ay yung specified para sa mga mites. Kung tawagin po yon ay miticide. So, kung meron tayong insecticide, meron tayong fungicide, meron tayong pesticide, meron din po tayong tinatawag na miticide. At yung miticide na yon ay specifically produced or designed to terminate, to kill mites sa ating mga halaman. So, dito, itong halaman ko nito, tinamaan ito ng mites. At ngayon nga ay nakaka-recover pa lang siya. So ayan, medyo buo na yung kanyang mga dahon. Ito, meron pa dito, ayan, kulot na ganyan. Pero yung mga bagong lumalabas sa kanya ay maayos na ang itsura. Pero maliliit pa rin yung dahon niya. At ngayon ay nag-umpisa na uli siyang maglabas ng mga bulaklak at pati ng bunga. Yan. So naka-recover na itong aking tanim na ito. Kapareho din nitong aking tanim na siling panigang dito nakatabi niya. Yan. Ito, mga pinutol ko dati ang mga dulo nito, kagaya niya, yan, no? Pinagpuputol ko dahil nga nangulot yung kanyang mga dahon.
Pero ngayon, naka-recover na rin itong aking siling panigang at nagbubunga na. So isa ito, halimbawa yan, yung pagbaluktot ng bunga, isa rin yan sa dahilan na siya ay dating naapektuhan ng mites. Yan, bumabaluktot yung kanyang bunga. So ngayon, nagre-recover pa lang ito. So ito yung mga halimbawa, ayan, pinagputulan ko ng kanyang sanga. Dito pa. So pagka po nangulot ang dahon ng inyong tanim na sili, kailangan putulin nyo na yon, yung talbos na yon, na kung saan mayroong mga pangungulot. At mula nang masolusyonan ko yung problema ko sa mites, ano, ayan, naglabasan na ang maraming bunga nitong aking tanim na siling panigang. So dahil nga hindi po pwede ang basta insecticide lang ang i-spray sa kanya, kahit anong insecticide po yan, mahihirapan na patayin ang mga mites na nasa ating halaman. Kaya naman, gaya ng sabi ko nga, kailangan specialized ang gagamitin natin para pamatay sa mga mites. Ang ginamit ko in particular para masolusyonan ang problema ko sa pangungulot ng dahon ng aking sili ay itong gamot na ito. Yan, AgriGuard. Ano po? Ito ang content nito, ang chemical nito ay abamectin. Yan, abamectin po ang gagamitin. Itong abamectin ito ay para talaga sa pagkontrol ng mga mites sa inyong tanim na halaman. Medyo may kamahalan lang itong gamot na to. Actually, itong brand na to, hindi po ito sponsored. Ano po? Itong Agway na nabili ko na ito, ito na yung nakita kong pinakamura sa Lazada. Iba't iba po ang brand ng abamectin na inyong mabibili online or pati na rin sa mga poultry supply. Iba-ibang brand yan. Pero so far sa mga nakita ko, itong Agway ang pinakamura. So halimbawa, itong bote na ito na ang content niya ay 250 ml ay mahigit 500 po, mga kulang-kulang 600 ang halaga. So as much as possible, hindi ako gumagamit ng mamahalin na insecticide. Pero dito po sa mites na sumisira sa aking mga tanim na sili ay napilitan akong bumili ng abamectin. Ayan. Gaano kadalas naman ang pag-spray ng abamectin? Ano po, sa inyong mga tanim na sili? Well, pagka po heavily infested na, well, unang-una, syempre, mas maganda, wag na nating hintayin na magkaroon. Dapat po yan sa umpisa pa lang, ina-apply na agad natin, i-spray natin every now and then ng ganitong may solution na abamectin. Pero pagka may tama na ang inyong halaman, kagaya nitong nangyari nga sa akin, ang maganda pong gawin dito ay i-spray siya ng twice a week. So every 4 days mag-spray kayo kasi yung pag-spray mo sa kanya ngayon, may mga mamamatay na mites sa iyong halaman, pero dahil meron silang itlog, yung itlog na yon after a few hours or after a few, tomorrow, halimbawa kinabukasan, mapipisa na yon. So may bago ka na naman mites. So kailangan po yan maging consistent yung pag-i-spray natin para tuluyang mawala or makontrol natin yung mites sa ating halaman. So pagka mites ang problema, hindi po insecticide ang ating solusyon. Ang solusyon natin ay yung mga formulation na mayroong abamectin. Napaka-effective po ng abamectin laban sa mites, whether broad mites yan halimbawa or spider mites, kasi nga hindi siya insekto, siya ay kapamilya ng gagamba, arachnid. Kaya naman hindi tumatalab yung mga insecticide sa kanya. Ito naman yung aking siling kinalabaw na dati ay halos igupo ng mites. Talagang nangulot ang mga dahon, pero ngayon, ayan, malulusog na yung kanyang mga dahon, malalaki na siya. Lahat po ng sili ko nung tamaan ng mites, lahat sila nangulot ang dahon. Pero ito, ayan, ito pa yung example ng pinagputulan, no? Pero ito ngayon, itong aking siling kinalabaw, Sebay Rawit, fully recovered na siya. Pero still, kahit na naka-recover na, ay tuloy pa rin mag-i-spray ako sa kanya ng abamectin once a week. Itong isang to, siling labuyo din ito. Tinamaan din. Ayan, no, example ng pangungulot. Oh. Ayan. So, hindi ko pa naputol ito dati. So, halos makalbo ito, itong siling ito, nung tamaan. Pero ngayon, ayan, may mga bago na siyang dahon. Ito pa, oh, ayan, oh. Ganyan. Pero ngayon, ayan, malulusog na yung kanyang mga bagong dahon na lumabas. Medyo mura pa, maliliit pa yung mga dahon, hindi pa siya uli naglalabas ng bulaklak. Pero mga 2 weeks from now, ay mag-uumpisa na rin yan na magkaroon ng mga bulaklak. So pag nangungulot ang dahon ng inyong sili, tapos wala naman kayo nakikitang insekto, at kumpleto naman ang nutrisyon na inyong ibinibigay, yan po ay senyales na meron siyang mga mites, or kung tawagin ng iba ay hanip. Kasi hanip talaga pag sumalakay. Ubos ang tanim na sili. Ang solusyon, gumamit po kayo ng abamectin o yung nabibili natin na miticide na merong abamectin. Kagaya po nitong na ginamit ko, Agway ang brand naman ito. Pero sabi ko nga, maraming brand, kayo na po ang bahalang pumili. At sundin lang natin yung sinasabi sa likod kung gaano karami ang ating i-spray, ang gaano karami ang ating ihahalo sa tubig para hindi tayo magkamali. Alright? Maraming maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Ito, marami na uli siyang bunga. Oh.
Bye-bye!